Marami ang mga nagtatanong kung kaya raw ba ng Israel na protektahan ang kanilang sarili kung sakaling muling umatake ang Iran. Meron ding mga katanungan ang umiikot. Kaya raw ba ng Iran na protektahan ang kanilang sarili kung sakaling umatake ang Israel? Ang mga katanungang ito ay nag-ugat sa resulta sa isinagawang pag-atake ng Iran sa Israel na kung saan mahigit 350 missiles at drones ang pinakawalan ng Iran papuntang Israel. Subalit ayon sa mga resulta ng mga report ng iba't ibang platform at ng iba't ibang sources, 99% sa mga bomba na pinaulan ng Iran sa Israel ay na-intercept ng Israel. Hindi nag-iisa ang Israel dito sapagkat inamin na ng maraming mga bansa na kasama nilang inintercept ang mga bomba ng Iran papuntang Israel tulad ng United States of America, France at maging United Kingdom. Inamin din ng Jordan na marami silang mga na-intercept na mga bomba ng Iran papuntang Israel at haka-haka rin na tumulong din sa pag-i-intercept nito ang Saudi Arabia at UAE. Ngayon, dahil sa resultang ito, namuo ngayon ang katanungan na kung kakayanin ba ng Iran kung sakaling atakihin sila ng Israel kasama ang mga allied nito. Hindi natin maikakaila na maraming kaibigang bansa ang Israel at allied. At ganun din ang bansang Iran. Marami silang kaibigan at marami ring allied. Tulad na lang ng North Korea, China at Russia. Subalit, madidepensahan ba ng kaibigan ng isang bansa kung sakaling nalalagay sa alanganin ang kanilang kaibigan? Gusto ko lang bigyan ng pansin, mga kaibigan, na magkakaiba ang sinasabing friend at allied. Dahil pwede kang maging friend ng ibang bansa, subalit hindi naman allied. At kapag pagiging allied naman ang pag-uusapan, ay malaking bagay at malawak ang proseso upang matawag kayong alyado. Sa pagkakaibigan lang kasi, maaaring wala kayong agreement at magkaibigan lang kayo. Subalit, iba kung allied. Dahil sa pagiging allied ay may mga nakapaloob na mga kasunduan. Sa pagiging allied, obligado ang isang bansa na tulungan ang bansang kaniyang alyado. Uulitin ko, mga kaibigan, obligado. Obligado kang tumulong kung sakaling ang iyong allied na bansa ay nalalagay sa alanganin. Kasama na rin sa kasunduan upang tawaging allied ang pagsusuporta ng finansyal, pamamahagi ng mga armas pandigma at higit sa lahat, ang pag-improve ng ekonomiya. Maraming allied ang bansang Israel at katunayan, bilyon-bilyong dolyar ang natatanggap ng Israel mula sa United States of America at iba pang bansa para sa pagpapatatag ng sandatahang lakas ng Israel. Hindi pa kasama riyan ang mga kaibigan ng Israel na kusang nagbibigay na walang hinihinging kapalit. Ngunit kung ang sitwasyon ng Iran ang ating pag-uusapan, marami siyang kaibigan, subalit kakaunti lang ang allied. Maaaring tawaging kaibigan ng Iran ang Saudi Arabia at ang mga Arab countries, lalong-lalo na kung pag-uusapan ay relihiyon, subalit hindi allied. Tulad na lang ng resulta ng nangyari sa ginawang pag-atake ng Iran sa Israel. Nang atakehin ng Iran ang Israel, ang mga katabing bansa nito na kapwa mga Muslim, sila pa ang tumulong sa Israel na i-intercept ang mga missiles nito tulad ng Jordan, Saudi Arabia at UAE. Malaki rin ang kontribusyon ng Qatar sapagkat sa Qatar ay may malaking base militar ang United States of America. At dahil sa pagpapahintulot ng Qatar na papasukin ang puwersa ng United States of America sa kanilang bansa, nagkaroon ng early detection ang USA upang ma-intercept ang mga missiles ng Iran papuntang Israel. Maraming mga factors ang dapat natin ikonsidera kung bakit ang Jordan, kung totoo man na ang Saudi Arabia ay tumulong din na i-intercept ang mga missiles ng Iran at ng UAE. Isa sa mga factors nito ay ayaw ng mga bansang ito ng giyera sa pagitan ng Israel at ng Iran. Nang magsalita naman ang kampo ng Jordan, tahasan nitong inamin na marami nga sa mga missiles ng Iran ang kanilang inintercept. At ang reason ay simple lang. Gusto lang ng Jordan na maprotektahan ang kanilang lupain at ang mga residente nito sapagkat ang mga missiles ng Iran ay dumaan sa airspace ng Jordan at ito ay paglabag sa airspace. Kung ating pagmamasdan ang mapang ito, ang maliit na dilaw na nasa kaliwa ay ang Israel at napakalaki naman ng Iran. Kaya kung magsasagawa ng pag-atake ang Iran papuntang Israel, totoo nga naman na talagang may mga bansa na madadaanan ito upang marating ang lupain ng Israel. Madadaanan ng mga missiles ng Iran ang mga bansang ito: Iraq, Syria at Jordan. At kung sakaling magkamali ng calculation ang Iran, ang kalupaan ng Syria, Iraq at Jordan ang madadapuan ng mga bomba nito at hinding-hindi ito gugustuhin ng panggobyerno ng mga bansang ito. Kaya maaaring tama ang explanation ng Jordan kung bakit kinakailangan nilang i-intercept ang mga missile ng Iran. Maliban na lang, hindi natin alam kung ano pa ang mga secret agreements ng Jordan at ng United States of America na number one allied ng Israel. Sa Jordan, napakalaki rin ng base militar ng USA. Ganon din sa Iraq at sa Syria, may mga base militar din ang United States of America. Kung totoo ang mga balitang kumalat na ang Saudi Arabia at UAE ay tumulong sa pag-intercept sa mga missiles ng Iran, bakit nila ito ginawa gayong hindi naman dadaanan ang kanilang lupain? Kung ating pagmamasdan ng mabuti ang mapang ito, nasa bandang baba ng Iran at Israel ang Saudi Arabia, katabi ng Yemen. Subalit, bakit inintercept ng Saudi Arabia ang mga missiles ng Iran? Maging ang Houthis ng Yemen ay mahihirapan sila kung sakaling umatake sila sa Israel sapagkat dadaanan nito ang isang malaking lupain ng Saudi Arabia, maliban na lang kung maglakbay sila papuntang Iran at dadaanan nito ang Iraq, Syria at Jordan. Maaaring ang rason ng Saudi Arabia kung bakit tinulungan nila ang Israel na i-intercept ang mga missiles ng Iran, ito ay dahil sa ayaw ng Saudi Arabia ng gulo sa kanilang lugar. Dahil kung sakaling tumama ang 100% ng mga missiles ng Iran sa Israel, ay siguradong gaganti ang Israel, kasama na ang United States of America, France at UK. Kaya sisiklab ang isang napakalaking digmaan sa rehiyon. Ngayon, kung babaliktarin natin ang sitwasyon at Israel naman ang umatake sa Iran, ay ganun din ang mangyayari. Dadaanan ng Israel ang Syria, Iraq at Jordan. Sa mga bansang ito ay meron ding embahada ang Iran. At katunayan, nitong nagdaang araw, embahada ng Iran na nakabase sa Syria ay di umano binomba ng Israel sa pamamagitan ng airstrike. Pinagbintangan kasi ng Iran ang Israel na may kagagawan sa naturang airstrike na nagresulta sa pagkapaslang sa dalawang matataas na commanders ng Iran forces at kumitil ng 12 Syrian. Ang airstrike na ito ang pinag-ugatan ng Iran kung bakit sila nagsagawa ng pag-atake sa Israel. Kung sakaling umatake ang Israel sa Iran, merong dalawang factors na dapat nating ikonsidera upang matawag na successful ang attack ng Israel sa Iran. Una ay pahihintulutan ng Syria, Iraq at Jordan na tumapak ang Israel sa kanilang lupain papuntang Iran at maging ang mga air defense nito. Pangalawa, kung sakaling hindi naman pumayag ang mga bansang ito na tumapak ang puwersa ng Israel, ay kinakailangang pigilan ng United States of America ang mga interception na gagawin ng mga bansang ito sa mga atake ng Israel papuntang Iran.